Hello guys! For today's video, ayan. <laughs> Good morning. Ay mag... Oh, excited. Ay magluluto tayo ng handa kasi birthday ng ating prinsesa. Happy birthday! Pero yung budget ko ay isang libo lang. Kasi syempre, wala tayong extra budget eh. Mahirap tayo ngayon. Kailan ba tayo yumaman? <laughs> Yan. Ayan, dahil sa hirap ng buhay, isang libo. Isang libo ang budget ni Inday sa birthday niya. So, titing- oh, titingnan natin kung ano-ano yung ating mabibili sa isang libo. Kasi syempre, nagtaasan na ngayon, nagmahalan na. So, let's see na lang. Ah, pero kanina, bumili na ako ng giniling at saka wrapper para sa lumpiang Shanghai. Yan. Ang giniling ay worth fifty pesos. Tapos yung lumpia niya, ay yung wrapper niya ay forty. So, ninety na. Nahilo ako na. Dali na, mag-ano na. Brush na dun. Nahilo nga ako. Dali na. Ano, mag-ano ba tayo sa birthday mo o hindi? Hindi na. Ah, pag hindi nag-toothbrush, hindi na maghahanda. Hmm. Ano? Hindi na tayo maghahanda pag hindi nag-toothbrush. Eh, toothbrush ka doon. Mag-slipper ha. Yun. <laughs> Nag-request ng ano, ng cake. Wala man akong budget pang cake. Cake, cake meron. <laughs> Agoy! Larka na kami. Ah, tatry ko. Meron akong listahan dito. Para sa pansit at saka spaghetti. Tapos yun. Ah, nakatipid pala ako sa giniling. Kasi giniling ko fifty pesos lang. Dala ko ay two fifty. Ay, dagdagan ko. Ano? Ay, ano lang, Mountain Dew. Gora na. Yan, mamimili na po kami ngayon ng aming um, lulutuin. Dala akong three fifty. three fifty. And let's go!
Good morning, Papi! Say hi to my vlog. Ha, okay lang yan. Sabi nga ay no filter. Tunay! <laughs> Ah, nandito lang ako kapitbahay, hindi mo na kailangan mag-J N T. <laughs> Ay, Mami! Hello!
And Siamese.
Okay lang.
Birthday.
Babalik ko pa sana.
Happy birthday, Sam!
Para buka. Ay, ay, mo na. Sa, sa, hindi, sabaw na lang.
Pwede pa to, kaya pa to. Happy birthday, Sammy! Oh, mamaya wala na yung Flor eh. <laughs> Pinatay ko muna electric fan. Blow mo na, blow.
Andali na. O, kanta, kanta, kanta.
Blow. Blow, blow, blow.
Pag hindi kumanta, lakas.
Happy birthday to you.
Palakpak, dali.
Birthday to you.
Yan, very good. Blow rin. <laughs> Ang galing ng punasan mo, ha? <laughs>
Birthday. Happy birthday to you.
Ah, nyo.
Birthday. Blow out na.
<laughs> Yay!
Blow mo na.
O, isa pa.
Happy birthday to you. Birthday. Happy birthday.
Blow na, blow, blow. Dito na. Oh, happy birthday!
Happy birthday.
Nabaso ka na.